Nasabat ng otoridad ang 14 na galon ng ethyl ether sa isang barangay sa boundary ng Apayao at Cagayan. Ang naturang kemikal, ginagamit umano sa paggawa ng shabu. Umaaksyon si Kaye Imson.
Sama-samang pinasok ng pinagsanib na puwersa ng Cagayan at Cordillera PNP, PNP Anti-Illegal Drugs Group at PDEA ang masukal na lugar na ito sa boundary ng Barangay Ayaga, Ballesteros, Cagayan at Barangay Malikig, Santa Marcela, Apayao, Sabado ng umaga. Bumungad sa grupo ang 14 na galon ng hinihinalang ethyl ether na tinabunan pa ng mga tuyong dahon. Ayon sa otoridad, isa ito sa mga pangunahing sangkap sa paggawa ng shabu. Kung naproseso, aabot sa 1.9 billion pesos na halaga ng shabu ang magagawa mula sa mga na-recover na kemikal.
These are chemicals that will help separate some of the not needed substance in a particular chemicals para siya maging buong methamphetamine hydrochloride. Parang ang sabi niya is solvent para mai-separate, then it will properly solidify into a crystal form. Yun na yung meth natin.
Mismo ang kagawad ng barangay na si Felician Labao Jr. ang nagsumbong umano sa mga otoridad tungkol dito. Tinago raw ito ng kapatid niyang si Marlo na tinuturing na #1 drug dealer sa lugar. Nagkausap pa raw silang magkapatid bago ito inambush ng mga di pa nakikilalang sospek noong Hunyo 22. Binilin daw sa kanya ni Marlo na huwag gagalawin ang mga kemikal dahil may kukuha raw sa mga ito pagkalipas ng isang linggo.
Alam ko na may dinala ng kapatid ko na ganyan nun. Kaya lang ang sabi niya, wala pang isang linggo, may pipick up na yan.
Ayon sa asset ng PDEA, posibleng konektado ang mga na-recover na kemikal sa niraid na shabu laboratory sa Lasam, Cagayan noong Pebrero ng nakaraang taon.
Based sa itsura ng nakarecover natin, no, it's the same doon sa na-recover natin, no. Then yung binigay niya information, mga personalities yan na tinitignan natin kung paano tayo makapag-case build up sa kanya.
Bagamat nabibili umano sa merkado ang ethyl ether, malabo raw na magkaroon ito sa lugar kung saan pagsasaka ang pangunahing hanap buhay ng mga residente. Pero hindi rin inaalis ng mga otoridad ang posibilidad na galing pa sa ibang bansa ang mga na-recover na kemikal. Kaya naman doble bantay ngayon ang mga otoridad sa mga coastal area na posibleng pinagbabagsakan ng mga ito.
Dito manggagaling sa Pilipinas yung mga chemicals na yan. Kung makita mo, nasa dulo ng Pilipinas yung downstream barangay from Santa Ana up to boundary ng ano yan eh, Ilocos Norte. So yan ang possible landing site na area.
Binyahe pa Maynila ang mga na-recover na kemikal para isailalim sa laboratory examination. Tuloy naman ang investigasyon para matukoy ang mga nasa likod ng drug operation sa lugar. Umaaksyon! Kaye Imson, News 5.